At natayo na natin yung paggagapangan natin ng sayote. Ito, itali. Sige, ako hawak. Tali mo. Yo, what's up mga ka-idol? Yan, panibagong araw, panibagong video na naman tayo mga ka-idol. At ito lang yung kadugtong natin sa ating video kaninang umaga. So, andito kami ni Mrs. Ann sa likod. At saka, pumunta kami ng Daiso kanina. Bumili kami ng ito, yung stick na mataas. Kasi yung sinabi kong dugtungan namin to. Ayan. Dugtungan namin to ng gapangan. So, dito, hanggang dito sa gilid. Hanggang dito lang siguro siya mga kaidol. Yan. Para yung gapangan ng sayote natin, eh, meron siyang magagapangan pa papunta dito. So, bali lagpas tao itong nabili ko na stick. Tsaka dyan mamaya sa alugbati naman si itatransfer ko to. So, umpisa na natin mga kaidol. Ayan, tanggalan natin ang tali to para malaman natin kung gaano siya kataas. Ayan. So, ito tatanggalin din natin to. Kaso lang, oh, hugutin natin doon sa dulo. Ayan. Ayan. Ito ba yung mataas? Oh. Ayan. Tapos dito. Diyan yan siya. Oh. So, ilagay natin yan dyan mga kaidol. Oops. Di ba ito ang taas? Ganyan lang kaya natin dito para dalawa sila. Tapos talian, ano. At yan mga kaidol, hindi ko pala abot dyan. Kaya kumuha muna ako ng upuan dyan. So yan mga kaidol, ito yung gawin natin. Kailangan natin pumatong para abot. At ang ginawa kong pamukpok dyan mga kaidol, yung bato lang man na matigas kasi wala akong martilyong pangpukpok. Pero goods naman, at least na bao naman siya kahit bato lang yung ginamit natin. Hindi.
Ha?
Wait lang. Dito pa isa.
Problema nito dito sa kabila. Oops. Tigas to dito. Dahan-dahan lang.
Tandog ang kuan oh. Isa pa?
Ganyan, ganyan siguro. Isa pa. Right. So, kailangan straighten para ma-straight. Ganyan, ganyan. Para doble sila, gapang din yung <laughs> playa dito. Ay, ay. Right. So, gawin natin, mga ka-idol. Ang ito. Ayan. Abot ba? Ayun, ganyan. Diba? So, yung tali ko, naiwan ko. Kukunin muna natin yung ating tali. Kasi na, ano, naiwan. Ayan o. Alright. Dalhin natin lahat to. Tara. Wah. Kapal ng tanglad oh. Oh.
Hindi din gamay imong ibutang ana.
Oh, pang ano lang yan sa, hindi, pang ano lang yan sa taas.
Sa may mo pa na dako gamitan.
Mamaya, tingnan mo mamaya kung anong gagawin ko. Oh.
So, bale ganyan siya mga kaidol. Tapos yung sa lalim mamaya patibayan lang natin yan para hindi siya mag ano. Uy, parang maliit yung nabili ko. Hala. Parang maliit nga. Ay. Shorted. <laughs> Shorted for today's video.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Hirap itali mga kaidol kasi ano, maliit yung tali natin. Pero goods lang yan. Eh, ano lang natin. Kailangan natin lagyan muna. Tapos mamaya i-fix natin yan. Yan, yan. Alright. So, yan, ganyan siya mga kaidol. Tapos lagyan natin dito sa taas.
Dire? Ha? Malig-on man na pag naikuan dire oh.
Bagay, ano man din katukod di akong ibutang, kulang kulang.
<laughs> Mali, mali.
Di lang. Ako lang ang ibutang.
Oh. Tama di ay, mao din luyat.
<laughs> Bayad. Ang bato akong bato.
Asa man ang ibutang? Ah. Wa asa nang nakot sa kuan.
Pwede na. Tumulog. Yan mga kaidol, dinagdagan natin ng isang stick pa sa gitna para tumibay. At habang nagpupukpok ako dyan mga kaidol, yung isang stick pala na pang lagay natin sa taas, hindi pala kinuha ni Mrs. Ann yan, oh. Yan, oo. Tapos nahulog lang yan. Tiningnan niya lang. <laughs> Oh, nahulog niya. <laughs> Buti hindi siya nahulugan.
Ana sa gapit diri kay duol kay siya sa diri layo.
Ha? Yan, oh.
Sibog sa tunga gid lang. Sabi ko.
Sibog ko na.
Ano nahili?
Right. Oh, itong tali.
Kani dire, dire na ko itali oh. Dire. O sa sulod.
Dira. Itong dako nga tali, di na matali.
Di walay dako nga tali.
Ay, wala.
Wala.
Ate.
Pinakadako man na oh. Kato oh. Kani oh.
Oh, kato.
Ay, ana si dire. Love.
Di lang kaya lisod ko basulod dire.
Ay, ay siya. Ani oh, tanaw ko. No. Humot na na siya.
Yeah.
Gamay? Oh. Cute po kagad yung tali nga gipili.
Patya lang pala. Na video. Yan, at natayo na natin yung paggagapangan nating sayote. At saka lalagyan natin ng ito, mga kaidol. Yan, ilalagay natin dito sa taas para may gagapangan siya. Alright, umpisahan natin paglagay ng net. Oh, hawakan mo. Yan. Ang tali nito.
Ito oh.
Okay. Pwede ba? Uy. Delikado yung ano ah.
Ay, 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 ay. Na, wala na. Sayote.
Ay, wala na pala. Ayan na lang.
Oo, madawa siya. Sudain na lang.
Ayan. So, ilagay natin ito. Yeah. Ah. Uno, dos, tres. Oops.
At nilipat namin Mrs. Ann ang mga tinanim natin na pitsay mga ka-idol doon sa gilid katabi ng sayote. At nahirapan pa kami dyan kasi ang liit <laughs> ng aming dadaanan. Sabi ko, saglit lang. Ayan, lumabas muna ako at saka ko siya binuhat at para maayos din doon sa gilid. So nilipat natin dyan kasi yung dito sa pinaglagyan dati ng pitsay. So dyan natin ililipat yung ating alugbati na nandyan sa baba, oh. Makikita nyo mga ka-idol. Ililipat natin yan. So tatayuan din natin ng gapangan dyan sa may gilid. Mag DIY tayo. Ay, DIY ba yun? DIY pala. Bali, nilagyan namin ng mga plastic na tali yan. Yung mga pit bottle na pinutol natin yung dulo para itatali natin dyan sa pinatayo natin gapangan sa ating alugbati. Yan, puro may mga butas na yan. Nabutasan na namin yan ni Mrs. Ann. At ang ginamit namin pang butas dyan, yung bakal. Tapos sinunog lang dito sa may kalan sa loob ng bahay. So yan, naglalagay lang tayo ng mga plastic na tali. At maya maya lagyan natin yan ng lupa at saka ililipat natin yung ating mga alugbati para masabit na dyan sa ating pinatayong gapangan. Ayan mga ka-idol, yan, nalagyan na ng lupa. So ito, ilalagay natin doon. Kaya may ganito para tali niya sa likod. So sabit na natin doon sa ating ginawang gapangan. Yan. Tapos ito, itali. Sige, ako hawak. Ah, tali mo. Ayan.
Sud po di ay ano.
Diba? Mahirap, no? <laughs> Oh, hilain. Tapos, teka, bakit mo hindi inilagay sa gilid eh?
Yung isa pa. Dali lang, dali, dali lang. Kaug unahon ng usa.
Ayan, tulungan na kami dito mga kaidol. Ayan. Oh, tapos sa ilalim pa. Huwag mo nang
Ay, natanggal sa ilalim. Ay, dira ko.
higpitan na masyado. Ay.
Usod.
<laughs> So, ayan.
Uy, nasa cellphone. Magkingot.
Alright. So, itali din dito sa likod.
Yan, tali yan. Para hindi siya alog-alog.
Baliktad man yung isa ni. Hindi siya malak eh.
Okay lang yan. Eh.
Idikit ito gamay. Na.
Ganyan, oh, diba? Palaisipan sa inyo ito mga kaidol kung bakit ganito, no? So mamaya makikita nyo mamaya. Update ko kayo mamaya pag makakabit na lahat mga kaidol. Ayan mga kaidol, nalagay na. Oh, ang ganda tingnan, no? Mas gaganda pa yan tingnan mamaya pag meron ng natanim dito sa gitna. So ito yung aming ilipat, yung alugbati na kulay green. Right, so lagay natin. At mamaya videohan ko mamaya mga kaidol, pakita ko sa inyo. Ayun mga kaidol, at natapos na kami dito ni Mrs. Ann. So time check tayo. 2 PM na ng hapon. At ngayon lang kami natapos. So ito na yung ating transfer na alugbati. Ayan. Tapos yung ating pitsay, dinagdagan ko ng lupa, yung sobrang lupa. So meron na siyang gapangan dyan. Tsaka yung ating ampalaya, meron na ding gapangan. Ayan. So ito, lalagyan ko na lang ng kulang. Tapos yung ating gapangan din ng ating sayote. Tsaka yung pitsay, transfer natin dyan. Dyan natin nilagay. At yan. So yan na yung kanyang mukha mga kaidol. Ayan. Ah, diba? Alright. Oh, thumbnail, thumbnail. Ah, diba? So, yan. At tapos na tayo dito. At yan. Hanggang dito na lang muna mga kaidol. At medyo mahaba na tong ating video. Salamat at nakaabot na naman kayo sa dulo ng ating video. At sa mga bagong pasok dyan, please like and share. And don't forget to subscribe Jade Mendero TV. Hanggang dito na lang mga kaidol. I love you all. God bless you all. Mag-ingat kayo palagi. Bye-bye.